Good morning po mga paps, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. May simento po tayo dito inihanda. Magsisimento na po tayo ng ating ginawa kahapon dito na pagpapatungan natin ng halaman o garden. Tapos may buhangin tayo dyan. Maghahalo tayo. Kompleto na po tayo dito. May pala, mayroong kutsara. Ah, tinidor pala yung wala. <laughs> Simulan po natin. Duties daddy po tayo. Tara. And tara, let's. Itinabi muna natin yung halaman ni Mama Ryan para makadaan tayo dito. Kasi doon, ano na, nalalim na, nagpuputik na. Pwede na pagtaniman pag nabaha, pag naulan. Let's go. Hatid natin si Aya. Araw po ng Monday. Pasukan na naman ng mga bata. Ang ganda ng panahon. Slow down. Slow down. May mga nagmamando naman po dito, kaya no worries. Hatid-hatid ng mga guardians yung kanilang estudyante.
Okay. Sundin kapag di umulan ha. Pag umulan, alam mo na no. Yan si Aya, Monday na naman, pasok ka na naman. Tayo, uwi na tayo. Continuous natin yung mga gagawin natin doon. Yeah, okay na. Continuous natin gagawin natin. Nahatid na po natin si Aya mga paps, tapos nakaligo na po ako. At ito, ko-continuous natin. Pero unahin po muna natin yung ano, yung dito sa may harapan kasi samantalay natin yung araw habang okay pa po at di pa nagpuputik masyado. Hindi na po natin lagyan ng PVC. Lagyan na lang po natin daw ng kanal. Yan. Kasi pag may PVC daw baka daw magbarado. Gawin natin, pababain po natin to, tapos simentuhan po natin. Kasi pangit po pag ganyan, tuloy-tuloy na ulan, nagpuputik. Semento na lang po natin, pantay natin, level natin. Pero hukayin po natin para bumaba po yung tubig. Kasi pag sinimento natin ng ganyan, bababa po dito, mataas dito. Kaya babawasan po natin yung lupa. Simulan na po natin. Hindi, pag sinimento po, tataas.
Ah, oo, ano.
May para yung simento sa mga pagkalalim.
Tama, oo, tama.
Kaya pag sinunod po natin ito, level nito, sa simento ang kakapal.
Tama.
Doon na lang ipababa. Para yung agos po ng tubig, diretso.
Oo, kasi pag dito start, kaya pantay ano.
Kaya kailangan bawasan po dito. Papantay ko po dyan. Kanan. Para daloy ng tubig. Kasi pag walang daloy ng tubig, mag-iipon eh.
Oo, mababa tayo.
Kawawa oh, nagpuputik.
Walang kun kasi eh, walang simento ano.
Panambak. Ayan. Operation tambak po tayo dun. Balik-balikan po natin din. Papawis.
Kasi pag di po natin ginawa ito, kawawa po tayo dito. Lulubog na lulubog ang gulong ng motor. Kaya kailangan natin simentuhan. Palimiguhan. Ayan, pinababa po natin yung level ng lupa. Tapos yan. Doon yung medyo mababa natin. Maya-maya ating masisiminto na yan. Para yung putik, hindi po magkalat-kalat, hindi po lulubog yung gulong ni Lucky. Tapos yung ano, yung panambak natin, o yung ating kinukuha dyan na lupa dito. Tinatambak po natin dito. Tapos ito, tatanggalin po natin. Gagawin po natin lupa na lang, din na semento para taniman. Salamat po sa inyong mga suggestion. Ganun lang po, para meron tayo tatanim, hindi na paso. Kasi plano sana natin, semento. Ay may mga nagre-request, gawin daw nating taniman na lang, soil. Ilalagay natin. May nabibili na po itong ano, yung lupa na matataba na ilalagay po natin dito. Ito pang ilalim, yung putik. Ilalim natin. Tapos pantay na lang po natin yung mga ganyang gilid-gilid. Titibagin natin. Ano lang po, lupa na lang po. Yung soil, ang tawag na? Soil erosion. Dito, ganun din. Tapos dito, paya. Babae po, Nay.
Ba, isa, mamulaklak na, oh. Oh, di ba?
Ah, babae nga.
Tambakan mo lang kayo dyan ng konti niya.
Babae siya. Tapos yung talong natin, ayan, ganda na.
Mamulaklak, namumunga na siya.
Nabunga na po sila. Continuous tayo. Nagpahinga lang tayo kababalik-balik kasi wala na tayong pambayad sa labor, kaya tayo na lang po yung magle-labor. Naubusan na po tayo ng pang-labor, pambayad. Kaya yan, sakripisyo tayo. Tayo muna. Wala nang pang-labor, tayo na lang. Wala nang pambayad. Wala nang budget.
Kaya po puro buhangin ito mga paps yung ano dito, yung ginagawa natin itong bahay. Dito po sila naghahalo-halo.
Pwede na yan, ano dito, Ray. Itambak, ano? Kasi may bato na.
Panambak na dyan.
Oo.
Kasi pag putik, pangit eh.
Oo.
Yan, ito yung gagawin natin na pang ano mga paps, pang tambak dito ng sa putikan. Kasi pag puro putik yan, lulubog na lulubog din yung ating simento. Kaya lalagyan po natin ng medyo bato-bato, tapos buhangin. Ito po yung ano, yung graba din siya. Yung pinagpatuloy namin dati ng bahay. Yan. Kaya ganyan po yung buhangin niya. Kunti lang. Sasabog natin. May bato-bato din siya. Oh. Saka natin sisimintuhan. Merienda muna.
Abutin nyo ng ano yun,
Merienda muna ang labor. <laughs>
simento ano.
Kasi pag dinarik ng simento yan, pangit, tataas. Kaya kailangan hukayan muna. Merienda po tayo, kape, tapos tasty bread. Nagutom po ang labor. Naubos yung pawis. At nagtingin po tayo sa weather sa Google. Alas 10 daw, uulan tapos kikidlat. Sana hindi po matuloy para mano po natin masimentuhan. Tapos 5 PM matigil ng ulan. Naku po. Kailangan natin bilisan na po. Ating pipit-pitin po yung lupa. Gamit po itong hollow blocks. Ayan. Wala kasi tayong kahoy na pang pitpit. Kaya ito na lang. Para pantay. Medyo matigas po itong hollow blocks na ito. Gawa nung matagal na po ito eh. Eh, pinapili natin. Pero ay, kasasabi ko lang na matigas eh. Pinaya mo naman ako. Kabilang tuloy.
Start na po tayo mga paps na semento kasi umulan, sana wag umulan. Doon na tayo maghahalo sa ano, malapit. Para maganda-ganda magsemento. Hakutin natin mga buhangin. Hindi tayo maghalo. Sana umulan. Pag umulan, yari, baha dito. Yun, nainit. Pinagbigyan tayo. Ayan, simulan na po natin magsemento mga paps. Siguro kulang yung semento natin isa. Magdadagdag tayo para matapang. Tingin ko kukulangin po dito yung semento. Ayan. Isa to. Tapos medyo nag-aalangan din akong ituloy pa pagsasemento kasi ang dilim po. Baka masayang po yung ating semento. May buhangin pa naman dito eh. Tapos magtitira tayo ng konti para dito naman sa ating mga pader. Kaya bili tayo ng isa pa. Marami pa rin tayo paglalagyan ng semento. Ito, babakbakin din natin to. Papantay natin. Para maganda po sa paningin. Tapos nakakatuwa pa mga paps, yung mga talong natin. Kung kailan gumaganda po yung bunga, dumadami pong bunga niya eh. Nalalanta. Gawa na bumaha, nalunod. Sayang. Yung kay tatay dito maganda. Ayan o. Mataas. Ang dami ng bunga oh. Pumayat din yung kay tatay na talong no, nag-uulan. Ang ganda niyan dati. Gumanda dati yung talong namin ngayon. Pumangit. Kung kailan nagsisimula bumunga. Ay, tara, talong, talong. Ay, talong. Bili pa tayo semento, isa pa. Isa nga pong semento. Dito na lang, boss. Oops. Wait lang. Mahirap yata i-drive ah. Pag ganyan lang.
Yun, okay, thank you. Yan ang semento. 220. Yes. Yan, nandito na po tayo. Okay. Punta na tayo sa school ni Aya. Sunduin natin siya. Para sure ball. Dinalwa ko na. Madudumihan ka ba yaw?
Hindi.
Madumi na ako eh. Diyan natin sa gilid. Yan, okay na.
Dito, no?
Galanganin ako haluan ah.
Una, ulan to.
Nagalanganin. Yan, ibaba na po natin yung semento. Punta naman tayo kay Aya. Sa school. Sunduin natin. Atras, atras. Nandiyan yung dalawa. <laughs> Nandiyan, dalawa sila eh. Nag-iisa ako, dalawa sila. Oo, nag-iisa ako. <laughs> Dalawa eh. Yung isa pulis, isa kagawad. Atras ako eh. <laughs> Sundo kay Aya. Wala pa si Aya. Abangan natin dito. Wala pa.
Papa Ryan.
Hello, shout out. Ayun, si Aya, si Kendra. Ba't ang tagal nyo ya? Cleaners? Cleaners ka?
Hindi po.
Si Kendra ang cleaners?
No po.
Ah, kayo matagal mag-out. Tayo na, sakay na. Bago pa umulan. Sige, bilas, ingat ha. Sige, sige. Ah. Ah.
Yes!
Tagal nila ayaw mag-out.
Manina pa ako nila.
Ha? Dito ka na magtanggal ng ano, shoes na rin, pagpag natin.
Ayan, kakain na po tayo mga paps. Nagluto dito si Mama Ryan chicken. Ayan, kain. Tapos, after po natin kumain, wala pa pahinga. Banatan po natin. Bago pumatak po yung ulan.
Lord, maraming salamat po sa araw na ito.
Amen. That's it. Talagang tag-ulan na po.
Walang potato dito, aya, pinya to. Baka maghanap ka. Pinya. Cheers na tayo. Kain po tayo.
Cheers! Kain po. Thank you, Lord.
Food, unang para po sa inyo, ang po lahat.
Ano? Magsabaw ka. Ano pong mga pinag-aralan nyo yan?
Nagtula po kami sa English.
Tula lang. Nag-discuss.
Nag-discuss din po.
Ayan, katatapos po natin kumain at sasamantalin po natin habang wala pa po si Ulan. Haluin na natin to para atin ang masimintuhan. Malapit na tumigas ah. Yan, tulungan tayo ni Payaw na mag ano ito. Matigas na ilalim. Nabasa. Nabasa. Ay, ilalim ko natagal-tagalan pa pala oh. Matagal-tagalan pa. Yan. Okay. Ano yan?
Yun na yan.
Katapang na yan. Tapangan pa natin.
Oo. Tama na yan.
Sobra sa iba pa. Woo! Ayun na si Ulan.
Hirap muna natin dito.
Ganyan muna.
Kaya, magtuklas ka, maputok ka ng maputok dyan.
Yari.
Halo-halo.
Adi!
Ah, tubig, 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 tubig. Ah! Okay na ba yan? Lagay na.
Okay.
Lagay! Woo! Yes! Maganda ito. Sa harapan. Hopya!
Kaya mo na yung kato, yung sinampay ko umaambo.
Unang buhos!
Yun.
Extend pa yaw. Mataas dyan.
Ha?
Pababa. Para doon yung baba ng tubig.
Parang maganda ng daanan pa yun.
Oo. Ano tataguyan te puti-puti? Baka oh. Oo. Kay!
Ayan na, si Bayaw yung taga patas. Yan.
Dito. Oh, dito.
Hanggang dyan lang. Ayan, goods na goods po. Lumabas po si Araw. Pinagbigyan tayo. Goods na goods. Pinagbigyan tayo sa panahon.
Tubig malamig.
Tubig, tubig, tubig. May coke dyan. Ayun, thank you Lord. May araw na. Buti na lang po, tinuloy namin yung halo. Ayan o. Hindi kami nagpadala sa takot. Lumabas na si araw, lumiwanag na po kalangitan. Tubig muna tayo. Ah. Oh. Ito na. Tingnan muna.
Bilisan niyo na, wala nang pera-pera yan si Bunay. Walang pagpahinga niya. Binigay din nila eh.
Kunti na lang po, okay na. Hindi na natin timbain, abot naman na pala. Tapos kakalatan natin dito mamaya yung tira-tira. Sakto nga halo namin ah. Parang sinukat ba yun? Ah. Parang tinimbang-timbang yung timba ah. Huh? Ang galing.
Tapos dyan, mababa na dyan.
O, tama na yung sa may sinasabi ko may doon. Hindi ko maano dyan.
Okay na. Para di na tayo magputik dyan, para talukan. Ayan, goods na mga paps. Natapos na namin ni Bayaw at sa pagmamadali namin, ayan, hindi na po umulan. Thanks God. Okay na po. Hindi na magpuputikin. Sakto lang po yung ating simento. Sinakto lang natin dito. Dito kasi, ano na yan, yung, ang tawag nito, simento na rin po yan. Na ano lang yung mga lupa, kaya nagkakaroon po ng damo. Tapos yung tubig, anong gagawin natin sa sunod ng kanal naman. Daloy na tubig. Goods na po yan. Hindi na tayo magpuputikin dyan. Kahit mag-ulan-ulan. Ito, bukas naman project natin yan. Tatanggalin po natin yung mga bato-bato na yan. Tapos papalit natin yung mga putik pang ilalim, tapos bibili po tayo ng soil. Ganon din to. Bukas project natin. May tira pa tayong buhangin, pang dito naman yun. Tapos yung mga pang remedyo. Ah, kumulam-lam na naman. Okay na, pwede na. Kasi tuyo na po yung ating ano, ating sinimento. Pwede na umulan.